Kamusta, mga ka-atletiko? Puspusan na ang paghahanda ng Alas Pilipinas para sa 2024 FIVB Challenger Cup na gaganapin sa July 4 hanggang 7 sa Ninoy Aquino Stadium sa Maynila. Haharap ang Pilipinas sa ilang malulupit na koponan mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Nandyan ang mga mahusay na volleyballs mula sa Czech Republic, Belgium, Vietnam, Puerto Rico, Kenya, Sweden at Argentina. Kaya naman bumuo ang Alas ng mga lupit na lineup para subukang pataubin ang iba pang competing teams sa FIVB. Nandyan ang mga dating naglaro sa AVC Cup na sina Jia Morado de Guzman, Sisi Rondina, Eya Laure, Angel Canino, Dawn Macandili Catindig at Thea Gagate. Isasahog din sa national team ang mga collegiate stars na sina Bella Belen, Alyssa Solomon at Casiey Dongallo. Personal ding na-request ni Coach Jorge De Brito ang dalawang manlalaro ng Creamline Cool Smashers na sina Jema Galanza at Tots Carlos. Kaya nga lang mukhang hindi matutupad ang reunion nina Tots, Jema at Jia sa Alas Pilipinas. Una nang napabalita na absent si Tots sa mga ensayo ng Philippine Women's Volleyball Team sa hindi malamang kadahilanan. Ngayon ay kinumpirma na ni De Brito na hindi na nga makakasama sa roster ang isa sa most decorated volleyball star ng bansa. Ayon kay De Brito, negative na sa national team si Carlos para sa FIVB, kaya naman magdadagdag pa sila ng manlalaro para mapuna ng 18-player pool na pagpipilian para sumalang sa torneo. Inaasahan na maglabas ng statement ang Creamline tungkol sa pagkawala ni Carlos sa national team pool, pero may kanya-kanyang hinala ng mga fans kung bakit nag-beg off siya sa Alas. May ibang nagsasabi na kailangang magpagaling ni Tots mula sa isang minor injury na natamo, kaya magpapahinga muna ito sa paglalaro. Pero may mga nagsasabi na mas gusto niya na manatili sa Creamline para sa Reinforced Conference. Kung ano man ang desisyon ni Tots, sana'y manatiling buo ang suporta ng kanyang mga fans dahil siguradong hindi pa naman ito ang huling pagkakataon na maiimbitahan siya sa national team. Kayo, mga kaatletiko, anong say nyo sa pag-alis ni Tots sa national team pool? I-comment nyo na yan!